Hello guys, um, katapos ko lang magluto. So ito, uh, ipapakita ko sa inyo ang aking naluto. Ayan guys, ayan ang aming ulam ngayon. So simpleng ulam lang pero masarap. Hello guys, so ayan na nga, katapos ko lang magluto. So yan ang aming ulam for today's video, uh, piniritong tulingan. Uh, sarsyado pala yan guys. Yan ang sarsyado na walang itlog. Uh, kung ano lang ang laman sa rep, uh, diniskartian ko na lang. So lutong bahay yan guys, walang kaarte-arte, basta may maihain sa pagkainan, ayos na. Basta mabusog ang pamilya, okay okay na. Yan ang ulam ng pangmasa. So, ayan guys, uh, simpleng putahe, pero masarap. Pinirito ko lang yung isda, saka ko ngayon sinangkutsa yung sahog niya. So, simple lang ang sahog niya guys, sibuyas, bawang, uh, luya, bell pepper, sabay timplahan mo ayon sa iyong panlasa. So ayan, simpleng recipe lang, lutong bahay para lang sa maliit na pamilya. Ayan, simpleng luto lang yan guys, pero masarap. Uh, walang ka-arte-arte, yan ang luto na pangbahay lang, pero okay naman, ayos naman ang lasa. Tiyak magugustuhan yan ang aking pamilya. So sa mga followers ko dyan, salamat sa inyong panonood sa aking mga video. Sana hindi kayo magsawang manood. Ah, pasensya na kayo sa aking mga video dahil ako ay isang baguhan lang. Ah, wala naman akong ibang trabaho. So pagkatapos ng aking gawaing bahay, ito nag-vlog-vlog ako, kaya malay mo uh, maging isang future vlogger ako. So diba guys, malay natin. So pagpasensyahan mo na ang aking video dahil wala pa akong magandang ano kamera, kaya medyo minsan malabo, minsan nakakahilo yung video dahil walang ang lagayan. Ako lang ang pag nagluluto, ako lang ang humahawak. Kaya medyo malikot minsan, nailalapag ko, pero mahirap, mahirap mag-video-video guys pag nagluluto. Kaya minsan ganito na lang ang ginagawa ko pagkatapos ng luto, saka ko na siya binibidyohan para lang may may upload ako sa YouTube. So hayaan nyo guys, uh, darating ang araw maging okay rin tong aking video. Hindi pa ako bihasa sa pagbibideo dahil ako ay isang baguhan lang. So salamat guys sa panonood ng aking mga video.
Today, ang simpleng recipe para sa hapunan. Uh, simpleng luto lang yan guys, sarsyadong tulingan. Pero yan ang sarsyado guys na walang itlog kasi walang ibang laman ng ref ko. So yan lang, ginawa ko na lang ng paraan na ginisa ko lang siya sa sibuyas, bawang, luya, bell pepper, tapos tinimplahan ko. Uh, basta masarap guys, ayos na, basta approve sa iyong pamilya, okay na. Uh, lutong bahay, simpleng ano lang ito guys, recipe. So, uh, sa mga nanonood sa akin, sa aking video, uh, pasensyahan nyo na minsan yung upload ko eh, medyo nakakahilo yung video. Kasi baguhan lang ako guys, uh, hindi naman ako sanay pa. Eh, hindi pa naman ako, umpisa pa lang naman ako. Minsan pagka wala akong ginagawa, tapos na ako sa gawain bahay, ito naman yung ginagawa kong mag-video-video. Pag may time ako, pero pag wala, hindi ako makapag-upload. So, minsan, hindi maganda yung video ko kasi hindi naman ako sanay guys. Baguhan pa lang naman ako. At saka, syempre, eh, mumurahin lang naman yung ating kamera. Eh, hindi pa naman tayo ganun ganun ka, ano. So, tiyaga-tiyaga muna guys. Ito talaga ang gusto ko yung mag-vlog. Eh, malay natin, diba? Sa simpleng pag-video-video, eh, maging ano tayo, char. Yun na nga guys, uh, salamat sa mga nanonood sa aking video, sa mga nag-follow, uh, lalo na rin sa mga nagko-comment. Salamat, maraming maraming salamat sa inyo dahil kahit paano, na isa naman akong bago-baguhan at hindi naman ako kilala, kahit paano napapansin yung aking video, kahit paano, may nag-follow sa akin at nagko-comment. Minsan naman may time talaga na mayroong mga hindi magandang comment, pero okay lang yun, parte ng ano yun. Hindi naman tayo perfectong tao. Minsan talaga may mali. So, hindi natin alam na mali na pala. So, okay lang yun, ganun talaga ang buhay. So, ito talaga yung gusto ko guys, mag-vlog. Minsan hindi maganda yung pag-video, nakakahilo. So, simpleng buhay lang naman tayo. Wala naman tayong kakayahan na makabili ng magagandang ano, cellphone lang naman ang gamit ko. So, okay lang yun. Um, kaya sobrang nagpasalamat ako sa mga nag-follow sa akin. Maliit pa lang naman yung ano ko guys. So, natuwa lang ako kahit paano may nag-follow sa akin, may nanonood. Maraming maraming salamat sa inyo. Sana hindi kayo magsawang manood sa aking mga video. So, ayun guys. Thank you for watching. Sa mga followers ko dyan, maraming maraming salamat. Uh, sa sunod na video guys. Bye-bye.